M S S D BARMM at your service.
Assalamualaikum at magandang araw mga kabangsamoro. Upang masiguro ang maayos na implementasyon ng mga programa ng Ministry of Social Services and Development o M S S D, nagsagawa ng random spot-check monitoring ang M S S D Regional Monitoring Team sa mga benepisyaryo ng iba't ibang programa ng ministro sa mga bayan ng Jolo at Indanan sa probinsya ng Sulu mula April twenty-nine hanggang thirty, twenty twenty-five.
Ang nasabing monitoring ay pinangunahan ng Monitoring and Evaluation Section ng Planning and Development Division na naglalayong suriin ang implementasyon ng mga programa, tukuyin ang mga kakulangan at masiguro na tama ang mga datos ng mga benepisyaryo. Kabilang sa mga benepisyaryong nabisita ng team ay ang mga persons with disabilities na tinutulungan sa ilalim ng Kalinga para sa May Kapansanan Program, Child Development Workers na sinusuportahan ng M S S D sa ilalim ng Early Childhood Care and Development Program, para social workers na tumutulong sa mga operasyon ng ministro sa ilalim ng Lingkod Pamayanan para sa Kapayapaan Program at mga benepisyaryo ng Unlad Pamilyang Bangsamoro Program na nabigyan ng kapital upang makapagsimula ng negosyong pangkabuhayan. Ipinaliwanag naman ni Asnara M. Pagayaw Laba, Family and Community Welfare Program Focal at isa sa miyembro ng monitoring team, ang layunin ng isinagawang interbensyon sa Sulu.
Mahalaga ang pagsasagawa ng monitoring dahil natitiyak natin na maayos ang implementasyon ng ating mga programa. Sa pamamagitan din ng activity na ito ay natutukoy natin ang iba't ibang challenges o problema na kinakaharap ng ating mga staff in relation sa implementation ng ating programa. Ito rin ay nagpo-promote ng transparency and accountability. Sa mga datos din na nakukuha natin sa activity na ito ay nagagamit natin para sa pagpaplano at pagpapaganda pa lalo ng ating mga serbisyo sa M S S D.
Samantala, nagpaabot naman ng pasasalamat ang ilan sa mga benepisyaryo ng programa.
Alhamdulillah, maraming salamat sa M S S D, sa Unlad, financial, sa school. Malaking tulong na talaga yun sa amin.
Oh, kagaya ng mga P W D, yung mga pera na nat-, natatanggap ko galing sa kanila, malaking tulong po yun. Kaya salamat M S S D BARMM, salamat sa inyong lahat, ah, sa mga binibigay ninyo. Salamat po.
Ang mga nakolektang findings at rekomendasyon ay ikukonsolida sa M S S D Regional Office upang mapaigting at pag-ibayuhin pa ang implementasyon ng mga programa ng ministro. Kasama sa delegasyon ng monitoring team ang mga kinatawan mula sa Planning and Development Division, Protective Services and Welfare Division, Disaster Response and Management Division at Information and Communication Division, gayon din ang mga provincial at municipal field staff.
At yan ang ating update sa ngalan ng M S S D Regional Communications Team. Ako po, si Aljabar Elmusa, ng Bangsamoro Muna, M S S D at your service.
M S S D para sa Bangsamoro.